May part 2 ang pagkikita nila LJ Reyes at KimPau. Dadalasan para kay Aki. Bubuo na nga talaga ng pamilya. Ikinatuwa kasi ng bata ang muling pagkikita nilang mag-ama. Kasunod pa nito, ang bagong nagpapatibok ng puso ay ipinakilala na ng personal sa bata. Panigurado na napapanood sila ni Aki sa telebisyon o sa kahit anong social media platform. Kaya ganoon na lang kagusto na magkatuluyan ng KimPau. Nakakataba ng puso ang ganitong mindset ng bata. Hindi man buo ang kanyang pamilya dahil sa kanya-kanyang tinahak na landas. Happy ito na nahanap na ni Daddy Paulo Avelino ang kanyang the one. Ayon nga sa mga komento, good job, hindi magsisisi kapag si Kim Chiu na ang makakasama ni Paulo habang buhay. Sa sobrang good vibes ang personality nito, ang mga darating na pagsubok sa buhay ay mas gagaan, super funny at positibong tao ni Kim Chiu. Pansin niyo ba, lahat ng mga big boss o sa nakapaloob sa management ay super love siya. Naniniwala sa kakayahan bilang artista at kaya pang higitan ng mga achievements. Taon-taon, like Direk Lauren, na mahal na mahal siya. Isa lang ang masasabi namin, busilak ang puso at mapagmahal sa kapwa. Ayan ang nag-iisang Kim Chiu. Nakaka-touch ang comment na ito. Wala kang negatibong maririnig kapag si Kim Chiu ang topic.